Marami sa inyo probably dreaming of your own negosyo. Pero paano mo malalaman kung anong negosyo ang swak sa'yo? This is how you find out. Simulan mo sa bagay na may expertise ka at malapit sa puso mo at ini-enjoy mo. It has to be an intersect of the two. Kasi kung hilig mo lang siya, hobby lang yan. Baka di ka kumita dahil wala ka namang expertise doon. Kung base sa skills mo naman pero di mo love gawin, baka ma-stress ka lang, burn out ang kalalabasan. Kailangan both. Next, sa pagpaplano naman tayo. Sa simula, try lang muna without permits. Kasi baka di maging swak sa'yo, sayang ang effort. Pero kapag nagiging regular na at lumalaki na ang kita, make sure mag-apply ka ng mga necessary permits from D T I at B I R or S E C para legal ang negosyo mo. Pwede nyo din i-explore ang Barangay Micro Business Enterprise o BAMBI program ng D T I dahil super laki ang matitipid mo sa tax payments at iba pang cost of setting up a business. Pumunta ka lang sa mga D T I Negosyo Center at mag-inquire. Pangatlo, siguruhin na may sapat kang capital para tuloy-tuloy ang operations. Pang-apat, hanapin ng reliable na suppliers ng produkto o ng materials mo. At panglima, planuhin ang marketing para makilala ang negosyo mo gamit social media o flyers. Pinakamura yan. Huwag matakot mag-try. Kahit maliit na steps, okay na yan. Basta consistent ka, progress yan. Ready ka na ba? Go na katala! Your business journey starts now.